Talaga ito eh.
Ayaw.
Ay, <laughs> huwag mong ginaganyan.
Sino nga talaga ito?
Ayaw. Ay.
Hi.
Magandang buhay po ka, bebe.
Ay, sinater. Ay, i-slide ka na. Yan.
Eh, paano? Nasaan na yung gunting kasi?
Magandang buhay. Marites din eh.
Ano ba?
Ayan, unboxing po tayo. <laughs> Ayaw pa hawak. Dahil ako niya.
Oo, yung, yung kamay niyo, yung kamay niyo.
Kitang-kita na namin.
Tiya, ito na si Nat. Nat. Oy, chocolate daw.
Tatali!
Walang chocolate.
Ay.
Nasa ilalim yung mga toy.
Oh, upo lang, upo lang.
Wentay? Wee!
Yehey daw, yehey.
Okay. Wait lang, wait lang.
Ate, wait. Ah?
Oh.
Ah!
Hello, Tabaching Neo, Owan, Chichi.
Ano daw?
Tatali!
Uy, ayan, may sulat pa.
Tola?
ah, baka yung ano yan.
Game instruction.
Mechanic.
Yay!
O, yan, tabi mo to, bebe, at mechanics. Sabagay, alam na rin naman pala natin, ano.
Ayan.
O, ta- itabi mo muna itong kutsilyo to.
Bumba!
Ay.
Game instructions.
Uy, puro chichi. Oh, wait lang.
Bumba!
Ay, ah.
Ah! Bumba!
Yan si Nat.
Bumba, oh!
Yan si Nat, Nat, ang cute.
Bumba!
Wala naman.
Anong to, oh?
Di ba ayaw mo na? Bike gusto mo?
Hindi, bum ba lang? Bum
Ang galing ka.
Yay! Bum bum ba bum!
Hmm. Di ba bike na?
Tingnan muna natin. Open muna natin. Bumang
Bot! Bot!
Eto, ball lang to. <laughs> Masaya na.
Wow! Wow, daming bumbumba! Wow! Wow!
Wow!
Bot! Bot! Bang bum bum bang da?
Ayun na. Ayun. Ah, ah.
Oh, may boot din si Rowan, oh.
May boots din ako.
Oh.
Ba't to?
My God, oh.
Uy, ang ganda.
Siyempre nga.
Yung boots ko may laman. At ate titing na boots na.
Ha? Tignan mo yung kanya nilele, nilelele. <laughs> Nakakapampangan na ako. Tinatabi niya yung kanya.
Oo.
Mm-mm. Wala yan. Tabi mo.
O, pangkape!
Pangkape. <laughs>
Oh, tabi mo na yung sa'yo.
Boot! Ge!
Thank you po.
Ito, marami dito mga boys.
Tolits.
Ge, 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 ge. Awa.
Awa daw, awa.
Chichi! Uy, pang kumot mo, Chi, yan.
Oo.
Lalagay ko to sa room ko.
Wow.
Ito kay Dex ata ito.
Thank you po. Ay.
Regalo daw ata ito kay Dex eh.
Hindi ba yung pangalan? Tignan mo doon.
Barbie!
Wala eh.
Yan.
Barbie, Mama!
Ah, kay Chichi.
Barbie!
Oh.
Toto yan eh, Toto.
Uy. Ay, Chi buntis, Barbie
Regalo, Chi.
Toto.
mo?
Toto yan, Toto eh.
Tingnan mo, parang buntis.
Buntis nga.
Chi!
Ah!
Pangarap mo.
Sa'yo ito?
Pa
Hindi.
Hindi, sa'yo da- Owan daw ito.
Ate Titi!
Ah, hindi. Owan nakalagay. Oh, kay Owan daw ito. Sa'yo daw yan.
Ate Titi!
Ayaw mo nito?
Oo.
Ano?
Ayaw mo?
Ay, oo.
Ba, bumbumba eh.
Ayaw mo ng Barbie?
Ah.
Opo, bumbumba lang to.
Ah.
Ah.
Ayan.
Oh, oh, Owan daw itong damit. Sa'yo daw ito.
Ay, may manok.
Then, Ate Titi.
May manok oh.
Ah.
Ito bumbumba do.
Tingnan mo. May dakong. May dakong. Oh. Oh.
Hindi. Kay Ate Chichi
Lago.
Dakong.
lang yan.
<laughs> Dakong daw.
Ano ba to? Oh, from?
Tita Yoyet.
Tita Yoye.
Thank you po.
Ah. Tapos, ito yung pampa game, bebe.
Tingnan niyo si Nanay.
Ito sa na natin buksan na na.
Ah, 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 ah.
Ito yung mga pam- sa mga boys ito, sa mga boys.
Game, game 5. Mm. Para wala din silang
Okay, Dexter. Ayan, Dex.
Mama, kacang kasi lang sa
ayan.
Regalo daw yan.
Pamangkin ni ano, pamangkin siya ni Ate Sylvia.
Big, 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 big.
Oh, may ball, oh. Not, not, oh, ball.
Wow!
Wow! Wow!
Busy sa ano. Ayun, ayun, ayun.
What?
Ah, oo, oo. <laughs> Mahilig yan sa ball. <laughs> Nagdi-dribble pa. Oops! Uy!
Umiilaw yung buhat.
Ang ganda, no?
Game. Ito, ito, ito. Puro pang game ito. Sabi natin ito. Sa game.
Oo, para wala silang idea pa.
Ah, wow. Mama Beth. Mm!
Uy, ganda.
Mm! Mama Beth naman.
Mm.
Oh, mahilig sa tsinelas 'to.
Mm. Ah.
<laughs> Susuot niya yan.
Ay, wow, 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 wow.
Tingnan mo, tingnan mo, susuot niya yan. Oh, yun na sa'yo, Nat.
Mama Beth, meron ka ng pangharabas.
Mm. Oh, di ba? <laughs>
Mama.
Uy, kay Nining. Wow naman. Ning. Susya. Nining. Ayan, oh. Ningning. Ningning.
Ka anong sa ka wow!
Ningning.
Kasya kaya kay Nining yan? Ha?
Tingin.
Kasya yan. Maliit lang naman eh.
Size 5 si Nining eh.
Ilaw na.
Kasya yan.
Ang ganda.
Malaki ba? Sobrang liit naman.
Oh, size. Mal
Ay, pang swimming ni Dodo ito.
Toto le. Siming Toto.
Dodo ito. Ah, baby Neo.
Hindi yung Toto eh.
Oh.
Hindi, dodo daw.
Ah.
Dodo eh.
Yung Toto eh. Whose present is this?
Nat Nat! Oh, Nat Nat.
Ay, swimming tayo na to. Yay! Ito na.
Oh, kay Neo ito.
Swimming tayo na.
Ano kang ngiming eh?
Oh, sinusuot niya na.
Yung Toto.
Ay, nag-swimming.
Oh, Nat Nat! Nat Nat!
Na, nag-swimming. Ayun na.
Wow!
Uy.
Meron si Notnot! Meron si Notnot!
Paano mag-swim, Nat? Nakakatawa. Sinusuot niya, tapos nagsiswimming siyang ganon.
Oh.
Paano mag-swim, Nat? Ah, Nat?
Ate to.
Ang cute.
Wow!
Tignan niyo. Gusto niya din daw pang swimming. <laughs>
Gusto ko.
Kasi gusto daw.
Kulay.
Ay, chocolate.
Kay Sarah. Wow.
Uy, thank you po, ate.
Ito ay kay Okay.
Ate Sylvia.
Ate Sylvia.
Ka
Oh.
Mama Beth!
Hmm, may pang Baguio si Mama Beth.
Ang Bagyo, Mama Beth yan ah. Chichi! Tabi mo, Chi, yung lahat ng sayo. Pagtabi-tabihin mo na.
Yung si Rowan magaling, inaano niya yung kanya.
Bebe. Ganda. Favorite mong kulay yan.
Oh. Thank you po.
Uy, ka-farmer. Wow, ang presko naman.
Dodo yan eh. Dodo.
Pinaayos niya po yung kanya kay Rowan. Magaling to sa mga gamit niya eh.
Dodo eh. Dodo.
Kay Natnat yan. Hindi pala sa iyo yan.
Dodo, yeah, yeah.
Gusto niya daw pang swimming. <laughs> Takot maiwan.
Ka-farmer.
Papa.
Wow, preskong presko ah.
Papa. Papa.
Oh, thank you, thank you po.
Papa.
Wow!
Papa.
Boss K.
<laughs> Boski, baka kay Kongkong yan.
Pambahay. Hello. Ha? Hindi ko alam eh. Boss K eh.
Okay, yan eh.
Wow, ganda ng kay
Una!
Wow! Ito magandang ball.
Natnat. Ay, Nat, may ball, Nat. Nat.
Dalawa sila.
Busy na si Natnat.
Ro, ito.
Sakit na.
Ah, kay Rowan.
Wala?
Roro. Oh.
Wow!
Oh.
Ito.
Uy, eto sa'yo, Do. Do tuloy. Ikaw, kakadodo mo sa sarili mo, nadododo na rin ako sa'yo. Wow daw po, wow! Patingin ah.
No, open you.
Ay, hindi si Nat, Nat. Tuwang-tuwa dun sa ano niya.
Bigyan dahan lang.
Tuwang-tuwa. Ayaw niya niyan pahawak.
Boss Sarah!
Ay,
Boss
Ay, baby, yung pang ano mo yan, pang travel natin yan.
ay boss. Ah, thank you po.
Kanino kaya ito?
Bun- Pangarap na Barbie ni Chichi Buntis.
Bebe.
<laughs>
Ay, bebe.
Bebe.
Wala nang iba.
Bebe.
Ganda.
Uy.
Thank you po. Millennial. <laughs>
Buntis ng Barbie.
Ay, Owen, oh.
Thank you.
Baby Neo. Baby, oh, sa'yo ta- talaga ito eh.
Thank
Ayaw.
Ay, <laughs> huwag mong ginaganyan.
Sa'yo nga talaga ito.
Ayaw, ay. Yan. Malambot tummy niya.
Na-high blood siya sa'yo eh.
Malambot tummy niya.
Baby Neo.
Mama, ma- malambot tummy niya parang siyang totoong.
Baka may baby. Ba't parang ang dumi ng hands mo? Ay, yung sa box, no?
Ito sa'yo.
Owen, oh, pag swimming ni Owen ito.
Mag-wash ka muna, ate. Ayun yung hinahanap mong pan-swimming, oh.
Owen, oh. Oh, pag swimming na ikaw.
Iming
Oh, ka...
Oh, pang swimming mo yan.
look yan, oh, look.
Mm.
Ha?
Malaki daw.
Malaki, hindi.
Meron
Ah?
Oh, Roro pa uli ito, oh.
Uy.
Wow.
Hmm? Papa
Oh.
Gan...
yan eh.
Ha?
Ha?
Papa.
Papa.
Hindi, mali.
<laughs> Malaki din. Sabi mo kasi malaki. <laughs> Ay, nako.
Uy, oh. Boss Owen, oh.
Ay!
Ay. Sa'yo ito.
Ay, ang bilis.
Ha?
Mm-mm.
Wala mang pangalan mo.
Walang totong to eh.
Meron Dodo. Ay, nako,
Lala pampano
Ah!
Rowan.
no
Ay po!
Hmm.
Ay po!
Uy, kanino ito?
Tignan niyo, tignan niyo.
Nat Nat!
Ay!
Oh, pang swimming ni Nat Nat.
Ay, ang cute na.
Ay, oh.
Ay, wow!
Nat, may kapalit na yung maasim mong tsinelas, Nat.
Favorite na! Parang labas. Karoon na.
Ay, tignan niya tuwang-tuwa. Susuot niya niyan. Oh, mahilig po siya an sa ano.
Pang baby bebe, oh.
Ah, tuwang-tuwa naman.
Kay, kay Neo.
Oh, kay Nia po. Thank you, ate.
Chichi! Wow, ang ganda, Chi, oh. Ang ganda naman.
Tignan nga natin, ate.
Ang ganda naman.
Tignan natin yung sa'yo. Buksan mo yun.
Ilaw ka oh, ilaw!
Uy, ang dami!
Ay, niya pa. May hinihintay ito.
Chocolate!
Ilaw oh, ilaw!
Busy.
Oh, flashlight.
Kay na Nat yan, ha? Kaya si Nat Nat. <laughs> Uy, ganda, Nat.
Sakto yan. Kami ngayon.
Tingnan ang ngiti niya. <laughs> Ang hilig niya sa ano, shoes, oh.
Ano ba malabog sa bakang
Puto ko.
Mahulog ka dyan.
Uy, kay Owen ito.
Ay, ay, tignan niyo naman.
Tilam-tilam ka mo eh.
Hindi niya alam paano niya ano yun yung mga kanya.
Ito, ito. Itong dodo eh. And this is my big one.
Not, not again.
My two big.
Uy, Nat, meron ka pa, Nat. Ay, Nat, umiilaw.
Uy, umiilaw.
Nat, yun pa, Nat.
Yun oh, not oh.
Oh, daw. Nat.
Para big two.
<laughs> Natataranta si Nat Nat.
Palukas mo rin tayo. Palukas mo rin.
Ito, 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 ito,
Ipinapahubad niya na. Oh.
Isip ka.
ito, Toy!
Si Natnat.
Ipak mo
Toy,
Oo nga, an-
mata.
toy, toy.
buksan mo na.
Okay, Owan din oh. Parehas kayo ni Natnat oh. Meron ka din oh.
Ay, wow.
Tingnan mo si Natnat,
Oh.
Tuturin ko eh.
pinaubad niya yung isa.
Ha?
Thank you po.
Ay, thank you po. Natataranta si Ro.
Ah!
Oh.
Oh, oh.
<laughs> ah, natataranta. Sige, buksan mo na. Punitin mo na, punitin mo.
Sige, open mo na, open.
Ulitin mo!
Tingnan natin.
Oh,
Ang dami niyo pang toy dito.
Oo.
Ay, meron bang ba?
Uy, uy, uy. Uy, uy, uy.
Oh my God!
Toilet si Del toilet.
Ay, ito. Iyan, oh.
Ay,
Wow! Wow! Ang ganda pala!
ay, di ba ayaw mo na ng cars?
Ay, wala na. Hindi na to.
Iyan, oh, iyan.
Ay, ah.
Di ba ayaw mo na ng cars, Rowan? Na? Di ba bike na gusto mo?
Hindi.
Bike na, di ba?
Bumba lang to eh. Bumba to.
Ano ginagawa ng isa dun?
Open.
Wag na nating open, saka na sa birthday mo na. <laughs> Sa birthday mo na.
Wow!
Ay, ang ganda.
Wala ka pang ganyan.
Oh.
Kukunin lang ni Undin yan. Itatago ni Lola Beth.
Naku, may kat...
wow!
Ay!
Para pala siyang bag, no?
May katabi na naman siyang matutulog.
Oh, hawak mo siya dito, oh.
Mhm.
Oh, ganyan yun.
Wow.
Ayaw niya pang pahawak sa'yo. <laughs> Kinuha agad.
Oh, Chichi daw ito, oh. Chi. Oh.
Owan, Chichi, Nat Nat.
Oh.
Love, Tita Yoyet.
Oh, ito pa, oh. Oh.
Ano yun? Cool. Ano yun sa taas? Ah, kids.
Kids.
Ah.
Lagay mo muna dito, baka mawala. Tabi mo, Rowan. Tabi mo muna.
Ay, may Spider-Man pa dun, oh.
Oh, yehey. Tabi mo na lang.
Ano ito?
Tatay Ruming.
Ah, Tatay Ruming.
Ah, kasi hindi na siya kasali dun sa ano, games, di ba?
Oh. Papayam.
Si- Silang dalawa. Pero saka na to kasi kasabay siya nung sa mga boys.
Oo, oo, sige, sige.
Ay, ang parang,
Pang beach.
Ay, oo nga, pang beach siya, Chi.
oo nga.
Mag-beach na tayo.
Mag- <laughs> Mag-beach na tayo, may pan-swimming na.
Oh, wag muna nating anuhin, ano.
No.
Oo. Oh, narinig na papaya mo. Anong Tsinelas ito, papaya.
Ay, hindi. <laughs> Nagtolit si Papa yan.
Next time na lang.
Ito.
Palaro na daw sa kabuksan.
Ano to? Ah, game one. Ah, ito yung ano, yung shopping bag.
Okay, not, not ito.
Akin na lang.
Kanino kaya yun?
Kanino ito?
Totong to eh.
Ha?
Paano mo nasabing sa'yo yan?
Paano mo nalaman, Dodo?
Paano mo nasabi?
Ah, bakit mo naman nasabing sa'yo?
Paano mo nasabi?
Hindi niya alam paano niya ano yung kanya. Ala, ala, oh.
O, lagay mo muna dito.
Kay Neo. Ito mga maliliit, Dodo.
Box muna natin.
Sige, suot-suot niya na po.
Tabi muna natin.
Baby Neo.
Open!
O, box mo.
Lagay natin. Lagay mo dito.
Neo. Ano to, pan-swimming?
Open ko na to.
Baby Neo.
Oh, may mga ano pa oh, mga ito pang bag bag ito ata ito ano, ano ba ito, bebe?
Mm-mm.
Ah. Ikaw ko tong ano tayo ng Barbie ano? Ah, bag yata ito. Ano ito?
Shopping bag?
Baka ito yung ano sinasabi ni
Hindi, nakaano na dun sa mga boys, oh.
Ah.
Baka yung kinatatay, ay hindi, naka-shopping bag na pala yung kinatatay Roming.
Yung Wow, ito.
Kabebe. <laughs> Joke lang po.
Birthday!
Yay! May pangalan. Pili ka, chocolate o bumbum ba?
Bomba.
Oh, huwag kang hihingi, ha?
Hmm.
Ha? Huwag kang hihingi, no? Chocolate na. Ha? Chocolate o bumbum ba?
Ganda ng damit mo, Chick. Sukat natin. Ay, open na natin tong ano mo.
Yes.
Ano kaya ito?
Eto, kanino to?
Ito, ito eh.
Toy.
Oh, one. Pang swimming.
Ah.
Ang cute.
Wow.
Yan to.
Wow daw po.
Wow. Wow, cute.
Barbie.
Mm.
Oh, one oh, sa'yo.
Then ate titi.
Palit daw kayo ng bomba. Ito na lang sa'yo.
Then dodong bum bum bye. Dodong bum bum ba lang?
Ang kulit ni Papa, no? Si Papa, no? Makulit?
Opo.
Opo.
Hmm. Ito, ibalik natin to, no?
Oo nga, ayusin, ayusin ko na po yung sa mga boys. Hindi.
Ayan, thank you, thank you.
Ayaw, ayaw daw. Ibalik na.
Ayaw.
<laughs> Hindi, ibabalik na natin.
Nasaan yun, bebe?
<laughs> Nilipat niya na yung kanya.
Ito, ito. Ito yung
Ayun, para at, at least wala pa silang idea kung ano yung kanila. Kasi nanonood din po sila ng vlog. <laughs> Baka mapanood. Magka-idea sila sa design nila, 'di ba? Siya, yun na yung ah, hanapin. Mga tsinelas po ata yan, tsaka t-shirt. Oo, yun, tsinelas. Wow, bebe, tara na. Pang date.
Uso ito ngayon, ano? Yung ganito, no?
Ah,
Wow! May surprise pa.
ano yun? Oh, chichi.
Ah, Chichi.
Ito pala yung kasya kay Nining. <laughs> Bebe.
Chichi.
Sobrang liit kasi ng paa ni Nining.
Oo.
Oh.
I'm going. Open.
Ano to kay ate?
Open to.
O Neo?
Open. Open it, oh,
Oh, mamaya, wait lang, ayusin lang natin, no? Kasi magulo.
Owan. Busy na si ate.
Bebe. Talagang bagay, eh. Bebe talaga.
Bebe. Thank you, thank you po, ate Sylvia and ate Yoyet.
Mm.
Open na?
Thank you, say thank you na kay na tita.
Open
Chi.
Thank you po.
natin.
Thank you po.
Magugulo. Ang pag-open yan dito.
Tingin ka dito.
Dito sa baba.
Happy ka?
Thank you po.
Ha?
Happy?
Ah, may lock pa.
Happy.
Dito oh. Dito oh.
Wow.
Oh.
Busy na po dun sa ano niya.
Ito din.
At least nahihilig na po siya ngayon sa ganyan. Kasi nung bat, medyo bata-bata pa po siya, baby, di po siya mahilig sa mga Barbie.
Close mo lang.
Sa mga pangbabaeng toys. Gusto niya yung mga puzzle-puzzle tapos ball, gano'n. No, nung baby si Chichi no, bebe? Puro ball.
Huwag mo na muna, doon mo lang muna kasi baka mawala yan dito.
Ito naman, cars.
Hmm. O ano na kayo? Bobombahan ko lang itong bola ko.
Oh, iti.
<laughs> Si Nanay.
Ito na lang, di ako nagdinamo.
Thank you, thank you po.
Rubber
Rowan, say thank you. Thank you po, tita.
Ko.
Thank you po daw. Ikaw, Nat, say thank you po. Thank you daw po, tita. Sabi ni Nat, Rowan. Nat, ikaw?
Mama, tingnan mo may mga hanger din.
Oo nga, no. <laughs>
Lunch.
Ipitan time.
Ay, yung kay Dex, bebe.
Ayun nga, ito bibigay na po agad kay Dex.
Ayan. Thank you po, Ates.
Pa-birthday.
Ates, maraming salamat.
Ate. Chi, masisira ang ngipin mo, ate.
Thank you po. Uy, ayan, ano na ako nang bubukas. Ayan. Thank you po. Ah, yung palaro, ano na lang, pag kumpleto na po sila para mas masaya.
Ay, schedule po. Wala po kasi si Kong Kong, tapos si Rambo masama pa pakiramdam.
Hmm.
<laughs> So, yeah. Gusto naman, akala mo mapapaiyak mo siya. Ay, wag naman. <laughs> Wag naman. <laughs> Gustong gusto niya pa yan. Ay. Bebe, ma-child abuse tayo. <laughs> Pero tawang-tawa.
Ah.
Tawang-tawa eh.
Two, seven, eight, nine,
Wag pa yan. Baby pa yan. Si Rowan pwede na. Ay, tignan niya.
Gusto niya nga bumalik, oh.
Sumasayaw-sayaw.
ten, eight, nine, ten, ten.
<laughs> Nagpapabalik si Nat Nat sa box. Ah, 10 sila?
Ten, eight, nine, ten.
Oo nga.
Ten, eight, nine, ten, ten, ten.
Kantahan mo daw si Natita. Sing ka daw.
Tuwang-tuwa sa ano niya, boots niya umiilaw.
Beep.
Thank you, thank you po. Bye-bye.
Ano yan?
Ay, kumakain na si Papa. Oops, bawal ka, di ba? Cars, gusto mo lang? Bawal niyan chocolate.
Ah, okay na.
Di, bawal. Ayaw niya daw. Kasi brum brum ba yun lang yung kanya.
Sarap. May chocolate sa loob. Mm, mm. Bilis!
Awakin na yung ano, bum bum ba? Sige na, hingi ka na kay Papa. Baka sabihin,
No, da.
binubuli ko si Owan. <laughs> Maraming magagalit. Na Owan, thank you po, tita. Bye-bye. Mag-bye-bye ka na muna.
Bye-bye.
Tingin ka dito. Busy po. Bye-bye po, kabebe. Thank you for watching. God bless, Mama.
So cute.
Busy na.